Magandang gabi sa iyo, dear Binibini. Isa ako sa masugid mong taga-subaybay. Na-inspired ako sa mga kwento mo na totoong buhay ng ating mga kababayan. Kaya naman ay naisipan kong ilahad din ang sa akin. Umpisan ko ang aking kwento nung ako ay teenager pa. Ako ay nakatira sa aking tiyahin. Pinaaral nila ako. Maswerte nga ako at sa aming magkakapatid, ako ang napunta sa kanya at pinaaral. Bilang ganti, ay tumutulong ako sa gawaing bahay. Para na rin tulong sa pagpapaaral niya sa akin. Ngunit hindi ko inakala na magbabago pala ang aking buhay simula nang makilala ko si Edmond. Si Edmond, ang aming kapitbahay, ang nakakuha sa akin ng atensyon dahil sa gandang lalaki nito. Hindi niyo man na itatanong, Binibini, ay mahilig kasi ako sa gwapo at maputing lalaki. Bukod pa roon, ay matangkad siya. Kaya nga pag napapadaan ito sa harapan ng aming bahay, ay hindi ko talaga maiwasang mapahinto ako sa aking mga gawaing bahay upang masilayan lang siya. Dadaan muna kasi sa harapan ng aming bahay ang mga bibili sa kapitbahay na may tindahan. Kaya sa bawat araw na dumadaan ay lagi ko itong inaabangan na baka sakaling dumaan siya sa harap ng aming bahay. Pag minsan natatiyempuhan na nagkakatitigan kami, nararamdaman ko na tila kinukuryente ako. Simula noon ay nakipagkaibigan na ito sa akin. At nang iuwi ako nito sa bahay nila, doon ko nalaman na may anak na pala ito at iniwan ng asawa niya. Nagsama na kaming dalawa at itinanan niya ako. Nagbunga ang aming pagmamahalan. Kaya lang, kung kailan naman kabuwanan ko, saka naman kami pinalayas ng may-ari ng aming inuupahang bahay.
Kaya naman napilitan kaming sa ilalim ng tulay, makihilera sa pagtulog, katulad ng mga taong nadatnan namin doon. Awang-awa ako sa sarili ko, Binibini. Maging sa magiging naming anak. Hanggang sa kakaisip ko, ay na-stress ako at nakaramdam ako ng pagsakit ng aking tiyan. Nataranta ang lahat maging ang mga kasama kong nakahiga. Hindi malaman ng asawa ko ang gagawin. Kaya naman ay may mga tao ng mabuting loob na tulungan na kami at madala sa ospital. Nailuwal ko ang lalaking naming anak. Naawa sa amin ang aming biyanan na babae, kaya pinatuloy muna niya kami sa kanilang bahay. Hanggang sa nadagdagan na naman ng isa ang aming anak. Kaya todo kayod ang aking asawa. Pero kahit anong gawin namin, ay kinakapos pa rin kami. Doon ko na nakita ang realidad, Binibini, nung halos wala na rin kaming makain. Na hindi lang dapat ang puso ang ginagamit sa pagmamahal, kundi pati ang utak. Dahil nang makilala ko si Edmond, ay panlabas na anyo lang ang nakita ko dito. Ang kagwapuhan, hindi ang kanyang sitwasyon sa buhay, na patambay-tambay lang. Naging napakahirap ng buhay namin ni Edmond dahil walang permanent na trabaho ito at pa-extra-extra lang. Kaya halos naluha na ako sa sitwasyon namin. Kaya panahon na para makapag-isip ako ng solusyon sa aming kahirapan. Kinontak ko ang aking kaibigan sa Manila. At sinabi ko sa kanya ang sitwasyon ko sa buhay. Kaya naawa naman ito sa akin. At pinadalhan ako ng pamasahe para makaluwas ako. Sinabi ko sa aking asawa na ako na ang maghahanap buhay ng maayos sa aming dalawa. Kaya kahit ayaw niya, buo na ang aking desisyon. Iniwan ko ang aking mga anak sa aking biyanan. Pinakiusapan ko itong alagaan muna niya. At pag nakasahod na ako sa aking magiging trabaho sa Manila, ay padadalhan ko na lang lagi sila para sa gastusin ng mga bata.
Sumakay ako ng bus na luhaan, Binibini. Dala ko ang isang bag na nilalaman ng aking makaunting damit. Ay pinangako ko sa aking sarili na makakakuha ko ng maayos na trabaho upang mabigyan ko ng pagkain at pangangailangan nila ang aking mga anak. Hanggang sa nakita ko na ang aking kaibigang babae na nag-aabang sa unahan ng aking sinasakyan. Kinuha nito ang dala kong bag at isinama ako nito sa bahay nila. Unang tira ko pa lamang sa bahay ng aking kaibigan ay naaalala ko ang dalawa kong anak. Ang isa ay 6 months pa lamang. Di ko maiwasang maluha, Binibini. Pero inisip ko, para sa kanila rin ang aking gagawin sa aking paglayo. Iyon ay mabigyan sila ng kanilang pangangailangan. Kinabukasan, isinama ako ng kaibigan ko sa kanyang trabaho. Ipinasok niya ako doon bilang isang entertainer sa bar. Noong una, ayaw kong sumabak sa ganoong trabaho. Ngunit dahil na rin sa ipinamulat sa akin ng aking kaibigan ang mga pangangailangan ko sa aking mga anak, ay tumapang ako. Tinanggap ko ang trabaho na pikit mata dahil sa bata pa ako noon ay madali din naman akong natanggap. Siyempre, hindi mawawala sa trabaho iyong kainggitan ka ng iyong mga kasamahan at kutyain. Dahil nga galing ako sa probinsya, ay inaakala nilang ignorante ako at tatanga-tanga sa lahat ng bagay. Muntik ko na nga silang mapatulan, Binibini. Sa parang kukutyain nila ako. Kundi lang sa inaalala ko ang aking mga anak, ay talagang malilintikan sila sa akin. Hanggang sa makasahod na ako ng unang buwan ko. Tuwang-tuwa ako dahil may ipapadala na akong pera sa aking biyanan at ang kalahati ay ipangbabayad sa utang. Nakibalita ako sa aking asawa. At ayun daw, palaging nasa labas ng bahay at hindi nila malaman kung saan ito nagpupunta. Isip ko naman na ano pa nga ba ang i-expecting ko sa taong tambay at pa-extra-extra lang sa trabaho. Minsan nga ay wala pa. Kaya dahil doon ay hindi ko na nanaisin pang umuwi sa amin. Kung hindi ko lang namimiss ang aking mga anak at nahihiya sa aking biyanan na nag-aalaga sa kanila.
Dahil sa inis sa mga kasamahan ko sa trabaho, ay ninais ko nang umalis at maghanap ng panibagong pagtatrabahuan. Naisip kong mag-abroad at doon maging entertainer upang lumaki din ang aking kikitain. Walang balita sa akin ang aking asawa tungkol sa trabaho ko. Wala akong sinasabi, ni isa man sa kanila doon. Ang alam niya ay tindera ako sa karinderya. Di niya rin alam na aalis ako pa-abroad nitong huli kong dalaw sa kanila. Nakikita nga niya na iba na ang aking ayos. Hindi na ako losyang na katulad ng nakilala niya. At kahit magkita kami, ay hindi ko na siya kinakausap dahil tumanim sa isip ko na wala na siyang nagagawa sa pangangailangan ng aming mga anak. Lalo na nang mabalitaan ko pa na kung sino-sinong babae din ang pinopormahan nito. Kaya lalo akong nawala ng bilib sa asawa ko. Nakapag-abroad ako at nakapagtrabaho. At ganoon pa rin, na tila nasanayan ko nang makipag-date sa mga lalaking nakaka-table ko. Kailangan kong gawin iyon para lumaki ang kikitain ko. Nariyan na iinom ako ng alak dahil sa ladies drink na iniinom ko ay may porsyento ako. Dahil na rin sa tinuruan ako ng aking mga kasamahan noon na para hindi malasing ang lagi, ay lagi akong nakakarami ng iniinom at malaki ang aking nasasahod. Hanggang sa isang araw na tila natauhan ako at naramdaman ko na tila ang dumi-dumi ko na. Lalo na dahil sa aking trabaho. Ninais ko nang magtrabaho ng marangal. Umuwi ako ng Pilipinas. Nag-apply ako bilang caregiver course dito sa Manila. At nang makatapos ako, ay binalak ko namang mag-abroad. Nagtrabaho ako doon bilang caregiver. Hindi rin pala madali ang maging isang caregiver. Dahil sa naging amo ko na super bagsik. Lagi kaming kinagagalitan ng aking kasamahan sa bahay. Naroon pa na lumuhod ako at magmakaawa upang huwag lang itong pagalitan at aking kasamahan.
Buong araw kaming laging kabado ng kasamahan ko dahil sa sobrang tapang nito at laging nagagalit sa konti ng pagkakamali namin. Kaya naman, inabagan ko talaga ang pag-endo ko para lang makauwi sa Pilipinas. Hanggang sa nakauwi na nga ako ng Pilipinas, dala ang trauma sa aking naging amo. Yung magmamakaawa at luluhod para lang maging ligtas ang kalagayan ko roon na ang aking asawa ay wala namang pakialam sa akin at hindi alam kung anong nangyayari sa akin. Nang pagka-uwi ko ay nasa ibang babae na pala siya. Kaya hindi ko na rin siya hinabol at pinakisamahan pa. Dahil sa wala na rin akong amor sa kanya. Pinakalaki kong mag-isa ang aking mga anak. Nangupahan kami ng bahay. Naiiwanan ko na sila pag ako ay nawawala. Katulad ngayon, nag-a-apply naman ako uli na magtrabaho at akala ko na hindi ko na babalikan ang maging entertainer. Nag-apply ulit ako bilang entertainer sa abroad at sa pagkakataong ito, dala ko na ang ambisyon kong para sa aking mga anak dahil magka-college na sila, na makaraos sila sa kanilang pag-aaral. Maraming gastos at malaki kasi ang mga kursong kanilang pinili. At pangarap ko na rin kasing makatapos sila. Pakiramdam ko ang dumi-dumi ko na para sa trabaho kong ito. Pero pikit mata kong niyayakap iyon. Dahil para sa akin, madali lang ang pera. Nasanay na lang ang aking mga anak. Nasa abroad ako nagtatrabaho. Pero lihim sa kanila kung anong trabaho meron ako. Hanggang sa nakilala ko ang isang Black American. Dahil sa aking trabaho. Nag-date kami hanggang sa natiyempuhang mabuntis niya ako. Ewan ko ba, Binibini. Alam ko may asawa ito pero dahil sa pagmamahal niya sa akin, ay sinamahan ko na rin siya. Inalis niya ako sa club na aking pinagtatrabahuan. Nag-upa kami ng bahay. At doon, minsan ay inuuwian niya ako.
Pero kailangan kong mag-ingat, Binibini, dahil nasa ibang bansa ako. Di kailangan na malaman na buntis ako doon dahil pwede akong makulong. Kaya pinasya kong umuwi dito sa atin. Dala ang anak ng aking napangasawa doon. Habang nasa eroplano ako, gulo ang aking isipan kung paano ko sasabihin sa kanila, sa aking mga anak ang sitwasyon ko ngayon na buntis ako. Di ko naman pwedeng itago dahil kasama ko sila sa bahay. Gayunpaman, ay kinausap ko sila ng masinsinan na nagkaasawa ako ng ibang lahi sa ibang bansa. Sa una, hindi nila matanggap ang aking ipinagtapat. Pero bandang huli ay naging okay na rin sa kanila. Siguro inisip nila na wala sila sa kalagayan nila ngayon kung hindi ko pinursige sa buhay upang mabuhay ko sila. Sa ngayon, Binibini, napatapos ko na ang aking dalawang anak sa mga kursong gusto nila at nagtrabaho na ngayon sa kanilang mga kumpanya. Nakakatulong na rin sila sa akin at ang aking bunso na anak ko sa ibang lahi, ay sinusuportahan naman niya at nangakong patatapusin sa kurso nitong arkitek ng kanyang ama. May bahay at lupa na rin ako na naipundar at nagtatrabaho ako para makatulong sa aking mga pamangkin na naulila ng aking kapatid dahil sa aksidente. Maraming salamat sa iyong paglalahad, Binibini, ng aking totoong buhay. Naway kapulutan ng aral sa buhay ng iyong tagapakinig. Hanggang dito na lang po. Nagmamahal, Eloisa.